So ayan guys, papunta tayo ng beach. Yung sabi ko nga sa inyo, bababa ako ng beach, kaya lang na-late yung upload ko. Ayan, ito po. Pa, naghagdan lang ako kasi malapit lang naman yung dagat nga, kaya lang matarik. At tapos ang bahay ni Amo ay naroon. Pakita ko po sa inyo. Kita dito eh. So yan ang bahay ng amo ko. Ayan. So di ba nasa bundok kami? Tapos yung kanyang kaibigan ay naroon, hindi kita masyado. Kaya nasa bundok nga po kami. So bali dumaan ako sa kalye, pababa. Tapos ayan. Tapos dito, bumaba na ako dito sa hagdan. Kaya ayun, malapit lang naman po. Kaya lang ah, siyempre mainit nga pag yung hapon. Sabi naman nga ni Amo, anytime pwede ako magpunta sa dagat. Hindi ko daw kailangan maghingi ng permission. Eh kaso guys, naiinip na nga ako dito dahil wala naman akong ginagawa. Kasi yung mga alaga ko matanda, ayan ang ganda ng dagat. Mga alaga ko matanda, magagaling na. Kasi kaya lang naman ako sinama dito kasi yung isa ay may sakit. Hindi pwedeng maligo mag-isa. Ay ngayon okay na siya. Tapos wala na akong ginagawa kasi hindi ko naman siya pinapaliguan. Nung minsan hindi ako dito dumaan kaya hindi ko pa masyadong alam itong daan na itong isa. Kasi dito ay dun sa dulo ang bagsak eh. Ayun mga bahay guys. Oh. So yun, bababa tayo dito sa kalye. Tapos pagdating dito, palagay ko dun ako sa kabila dadaan guys. So palagay ko ay ang hagdan na yan, pababa na yan. Tingnan natin kung yan nga guys. Baka naman private. So palagay ko nga ito. Tingnan natin guys kung ito nga. Kung, kung hindi ba, balik ako. <laughs> Gaganda ng bahay dito, di ba guys? Oh, yung mga swimming pool. So yan, malapit na guys ako sa dagat. Ipakita ko lang sa inyo yung bahay ng aking amo. Ayun oh, yung puti na yun. Mas malapit dito. Ayun. Mainit. <laughs> Mainit guys, pero hindi pa ako naliligo. Hindi pa ako na, na ano sa tubig, ah, natalon sa tubig. Mamaya na siguro pag yung pauwi na ako. Kasi gusto ko pang tumawid dun sa kabila. <clears throat> Sa pinanggalingan ko last time. Tapos pabalik dito na rin ako dadaan. Ayan, ang daming ano mga German guys, mga mga tourist na German. From Germany. Ganda di ba? Oh, beautiful view naman talaga dito. Sarap.
Sarap. Ang ganda talaga dito sa Mallorca. So, narito po tayo sa Mallorca. Ayan. Mallorca. Spain. Ang ganda. Tapos, kaya lang guys, ang ano dito, ay bundok. Tapos, ang ano niya ay puro bato. Kaya yung mga tanim na, um, ng amo ko na yung mga kahoy doon sa tabi ng bahay niya, nalalagas yung dahon. Sabi ko, wala kasing lupa dito. Nilagyan naman daw nila. Pero ayun, nalalagas pa rin siya. Sobra sigurong init. Ayan. At tatawid tayo doon. Dito tayo dadaan. Ayan guys. So, doon tayo tatawid guys. Tingnan natin kung, kung ano machichibog doon sa kabila na yun. Kasi uh, hanggang, hanggang gusto ko daw maglayas, sabi ng amo ko eh. Wala daw akong, <clears throat> hindi niya daw ako inuurasan yung pagbalik. <laughs> Kasi sabi ko nga guys, pauwi na ako. Nagpaalam na ako sa amo na uwi na ako. Dapat two months ako dito. Eh, wala na akong ginagawa. Kasi magaling na po yung ano, yung aking inalagaan. Magaling na, naliligo na siya mag-isa. Kaya sabi ko kay amo, uwi na ako. Kasi nga, wala man akong ginagawa. Nabuboring na ako. Tapos ay naopera naman ako na tuwing hapon daw, ay pwede naman akong maglakwatsa. Nahiya naman ako siyempre guys. Nakakahiya din, diba? Ang ganda naman dito. Nakakahiya din naman ng ganun. Susweldohan ka ng buo, tapos half day ka lang magtrabaho. Tapos natutuwa naman siya at nag, uh, nag, nag ano daw ako. Nag-explain. Ang init. Ayan, gusto kong pumunta doon. Na, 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 ano, na, na, ano, na, ano, na. Nanggaling na ako dyan last time, di ba guys? Taas lang. At saka ang ano dito guys, yung pagtungtong mo sa lupa, nagulong yung bato, kaya nakakatakot din mag-hiking-hiking ba dito. Kasi gugulong ka eh. Sorry. <laughs> Ikaw akong dumaan, bata. Ay, naku, init. Nakakahingal. Oh, mainit. <laughs> So, tatawid nga po tayo. Punta tayo doon sa kabila. Gaano nga na nag-uwi na yung ibang naligo doon eh. Tingnan natin kung anong itsura ng daan dito guys. Kung hindi ba masyadong matarik. Pero napakarami naman na daan. Kaya sigurado kung hindi. Pakita ko sa inyo. So, hindi naman po. Kaya lang siyempre may kahoy. Ayan. Hindi naman masyado siyang matarik. Ano siya? Ayan, dahil naliligo dito. Nag-snorkeling.
Dami, napakarami. Ang init kasi guys dito ngayon. Tapos last time na magpunta ko dito, hindi ko talaga yun nakarating. Hindi ko ito narating yung last time. Kasi sobra naman kasing ano eh, short time ako nun eh. Kaya ayan ko na yun. Ang ganda niya. Parang ano nga eh, sabi ko nga guys, parang nasa Palawan yung tubig niya ay blue. Blue blue yung tubig niya. So punta tayo dun sa restaurant, mag-try tayong kumain ng ice cream. Kung <laughs> may barya, may pera. So dito nga ako, dito lang ako nakarating last time guys, dito sa ano na ito, Kubon. Bumalik na ako kasi kala ko wala nang ano, wala na magandang site doon. So yun guys, tiningnan ko rin kung ano mga itsura ng mga apartment dito sa loob. Ayan yung mga apartment. Ayan. Maganda rin naman. Dito lang ako dumaan. Mainit nga lang. Dito ako sa tabing ilog dumaan guys. Lakad ko. Pabalik na nga ako doon sa ano, sa beach. Hindi ako nag-video kanina nung papunta kasi siyempre nag-explore pa lang ako. Tapos yun, may nakita akong tindahan doon sa ano, maraming restaurant doon sa side na yun. Pagdating kasi doon sa dulo, wala na masyado, mga pangit na yung makikita mo. Kaya bumalik na ako. E tingnan ko lang naman kung ano mga itsura ng mga apartment dito sa loob. Tapos ayan, yun nga. So ito lang hindi nadaanan ko. Mas maano. Ganda ng bulaklak na ito eh. Tapos yung kabundukan ulit doon. Tapos yun, da-, dagat na doon. Doon ako galing kanina. So dito lang ako dumaan. Kasi hindi masyado mainit. So yan po yung mga apartment dito sa loob. Ayan. So yan, nakita kong tindahan na roon sa dulo. So yan. Pero wala akong masyado nakikitang bougainvillea dito. Puro yan, laurier ang nakikita ko. Bougainvillea ko konti. So yan, may mga ano din dito. Tabing ilog, mga duck. Duck ba yan sila? So ito yun, nakikita natin sa ano, na malaking hotel. Ayan o. So yan, mga yung mga ano, laurier. Walang bougainvillea. Yan, ang ganda yung kulay niya. So dyan tayo dadaan. Nakita ko yung tindahan doon sa looban guys. So yan ang pangalan ng hotel.
Hotel Castel Royal Universal siya. So ito yung restaurant uli. Restaurant. Dahil restaurant lalo doon sa tabing dagat. So parang nakita ko dito yung tindahan pero hindi ko sure. <laughs> Baka naman restaurant yung nakita ko. Kala ko lang tindahan. Ayan. Wala naman tao. Pero sa tabing dagat daming tao guys. Ayan, tindahan nga to. Super Mercado. Tingnan nga natin. Hindi ko sigurado kung aking credit card ay magpa-function. Ayan. Yung maliit na mga ano, mga tinda-tindahan. May sana makabili sana ng swimsuit. Kaya lang saglit pauwi na naman ako eh. Ayan, mga restaurant dito tabi-tabi. Uh, ano na mga souvenir, bilihan ng mga souvenir. Ayan. Tapos apartment, hotel apartment sa taas. Ayan siya. Um, Mercado. four fifty yung shorts. seven ninety-five ano. Yung, yung ano, seven ninety-five yung tuwalya. Euro yun guys. Pero mas mura-mura pa rin naman dito ang bilihin sa Spain kaysa sa France. Oh. Mura-mura pa rin naman. Ay, may snorkel sila oh. Kano kaya? Kabili pala. Tayo mamaya mag-snorkeling tayo. Naman presyo. Tingnan natin. So yan ang kabuuan ng lugar na maraming tinda. Ayan siya oh. Ayan guys. Wala wala. So yan guys. At uh, dito muna ako sa tabi. Nakapili ako ng isang lugar na walang tao, pero batuhan. <laughs> Kasi sabi ng amo ko, ingat daw at baka mahagpot yung bag ko. Pag ako daw maglalangoy, itago ko daw yung bag. Eh dito naman kung makakarating sila, makikita ko naman muna bago sila makarating. Kaya lang malakas ang alon guys. Malakas ang alon. Bumili ako ng kwan, oh. Ayan, pang snorkel. Bili ko doon sa Merkado. Kaya lang guys, wala akong dalang swimsuit. Kaya <laughs> magsushort lang ako. Tapos hindi na lang magtatanggal ng t-shirt siguro. Ganun na lang. O magbabra lang. Bahala na. <laughs> Bahala na guys. And dahil naglalangoy din dito eh. Pero doon sa lugar na yun ay malalim oh. Malalim doon. Bala ko dito lang kaya lang malakas yung hangin. Ay alon. Malakas yung alon guys. Tapos bumili na rin ako ng merienda. Ayan yung merienda natin. Pero <laughs> kinakabahan pa ako bumaba sa tubig kasi malakas yung hangin. Ay alon. Tapos dito niya ako ibabangga sa batuhan kasi. Yun ang kinakatakot ko guys eh. Kasi hindi ko ano yung dagat dito sa ano eh, sa Spain. Hindi katulad sa atin. Tsaka yung lalim dyan, di ko, kita ko naman malalim at blue na eh. Mama na yun, yung naglalangoy, nag-hello sa akin, na tumapat siya dito, nag-hello. Tapos ayun, naray sila. Dito rin naglalangoy ang amo ko eh. Dito rin siya nag-ano, eh, inaano niya rin yung boat niya dyan, tapos naglalangoy din siya. Ayan, kaya na naman nagkukon. Nagkakarera ng mga ano, speedboat, ay na speedboat, ng ano, jet ski. Ayan, everyday may karera yan sila ng jet ski. Ayan, may payong ako. <laughs> May payong tayo guys, kasi mainit. Kailangan naman tayo dito magpakasunog, di ba? Nakaano yan, nakatali yan sa bato. <laughs>
Ayan guys, at na, nakalimutan ko kasi magdala ng swimsuit from Paris. Kaya naka-shorts lang ako, so I did not want to buy one because it's quite expensive here in Spain. Sayang din naman kasi ng pera kung bibili pa ako. Tapos, uh, ayun, okay naman yung naka-shorts lang kasi wala naman kasi ako sa beach, wala namang masyadong tao kasi dyan sa ano. Tsaka ayan, nakatalikod naman ako guys, hindi nyo makita yung aking ano, layer layer. <laughs> Aking layer layer na cabbage. Ayan. Ang dami pong isda dyan guys. Nahirapan ako bumaba kasi ano, ma madulas. Pero ang daming isda. Tsaka ang lalim. Napakalalim. Dami isda. At uh, kaya so maliliit. Parang sa atin lang din. Parang mali maliliit lang din yung isda. So ayan, at nag-enjoy po ako dyan talaga.
So naglangoy tayo dyan, nag-snorkeling tayo dyan. Tapos guys, yung ano, yung bahay ni Amo, ayun, yun yun. Last time dun sa last video ko ay mali ako. Ito pala yun. Tapos yung best friend niya, ayan. Yan yung best friend niya. Tapos dumaan tayo dyan sa may kwan na yan. Tapos doon mayroong kuweba. May kuweba doon. Mamaya pakita ko sa inyo. Ang dami-dami isda guys.
Masarap mag ano, <laughs> basa yung aking bra. Uh, hindi ako masyadong lumayo kasi ang lakas na ng alon. Baka mahirap umano umakyat na mamaya. Kasi siyempre mabato, matalas yung bato, eh baka mahirapan ako umakyat. Baka may hampas ako ng alon, tas maraming bang mga boat na dumaan. Ay, ang dami nga nag-snorkeling. No? Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan. At uh, tayo mag-unti-unti na umuwi. At kasi para hindi ko naman abusuhin yung oras. Oh, ang daming isda dyan. Bago ako siguro bumalik ng Paris, balik uli ako dito. Mag-dive ulit tayo. Ayan yung ating binili. Yung ating merienda. Ayan. <laughs> Strawberry. Nagdala ng merienda. So narito guys yung sinasabi ko sa yung kuweba. Boom! <laughs> Ayan, may kuweba siya dito. May cave. At tayo ma-out of balance. Ayan. So dyan lang nakatali sa kahoy yung <laughs> ano, yung inaano ng mga bata. Ayan. Boom. <laughs> So akyat na po tayo doon. Pauwi na kay amo. So yan yung ano, yung sabi ko sa inyo parang kuweba. Ano yung bata dito? Ah, mga kabataan nakatambay. Ayan. Ah, meron pa palang kuwebas dito. Saan kaya yun? Ah, yun doon. Hindi ko pinunta yun guys. Pauwi na ako eh. Nakabihis na ako. Nabasa na nga yung sinuot ko. <laughs> Nandiyan pala yung kuweba. May kuweba daw. Kuwebas. Ayan. So may maliit na beach. <laughs> Isang corner. Ito yung sinasabi kong parang nasa Coron ka rin guys. Itong lagoon. Parang lagoon ba? Konting ano. Ayan dyan. Ang ganda diba? Tsaka walang bato masyado. Kaya mas maraming tao dito naglalangoy. Ayan.
So yun guys, napayong tayo kasi napakainit. Ayan yung payong natin. <laughs> Init kasi guys. Kailangan naman magpakasunog tayo dito, di ba? So yan po, thank you for watching. At please subscribe guys. Please subscribe. At tayo po ay nagmimerienda, nagme-merienda dito. Ayan. Merienda natin, malapit na maubos. Maya-maya pa ako aakyat. Init pa masyado eh. Thank you po. Please subscribe po guys. Thank you.